Hello guys! This is Cheenee Rubio back again with another mini vlog. Sa mga oras nga na yan ay nagwawalis na naman ako dito sa kwarto. Paano ba naman yung mga buhok ni Summer ay nagkalat-kalat na naman dito. Ayan, kung makikita nyo, napakakapal ng buhok niya. Ewan ko ba kung bakit naglalagas yung buhok. Siguro natural siguro sa mga aso yun. Kung makikita nyo ay napakakapal at napakahaba ng buhok ni Summer. Hindi pa nga namin siya napapagupitan pero may balak kami na ipatrim yung buhok niya kasi, um, masyado nang mahaba at naglalagas at panay ang kamot niya. At dahil hindi kaya ng isang linisan lang ay nilinis ko uli at ayan, kita niyo naman nagsisiliparan yung kanyang mga buhok. Ano ba yan, Summer? At pagkatapos ko nga dyan ay inilabas ko na at itinapon ko na sa basurahan yung mga buhok ni Summer. At pagkatapos ay mag-i-spray din ako dito ng pabango para kahit papano ay hindi naman bumaho dito sa kwarto kasi nag-aamoy mapanghi na. Bali nakailang palit na nga kami ng sapin dyan kasi si Summer ang lakas talaga mang-asar. Tuwing iiwanan mo siya dito mag-isa sa kwarto ay umaakyat siya sa loob at doon umiihi. Bali si Summer ay nasa labas at doon muna siya kasi gustong-gusto niya lagi lumalabas. At siguro baka naboboring dito kasi lagi nandito sa loob ng kwarto. At nagugustuhan niya na rin yung pwesto niya doon sa labas kasi nakakita siya ng mga tao at syempre yung mga aso ay nakikita niya rin dito. At kahit minsan ay inaaway siya ay okay lang sa kanya. At pagkatapos ko nga magwalis, ayan, nagutom ako ng konti kaya kumain ako at nagmerienda nitong sopas na luto ni Mama. At bali sinabayan ko na rin siya ng kape kasi kape is life. O diba nakadalawang sachet agad ako ng kape nitong maghapon na to. Tapos sa gabi mahihirapan matulog, magrereklamo, charis. Nga pala, pag tuwing titingnan mo dito sa sahig, kala mo wala siyang mga buhok-buhok, pero makikita mo dun sa mga kasulok-sulukan sa mga sa loob na, ay sa ilalim ng kama, ayan, makikita mo yung mga ano, buhok niya na kulay puti na dikit-dikit na. Kaya ayan, um, winalisan ko na at syempre nag-spray na rin ako dito para bumango-bango naman kasi amoy summer na. Hindi naman siya dito naihi pero okay na rin yung mag-spray-spray para hindi masyadong masangsang sa ilong kasi alam naman natin yung amoy ng aso, diba? Lalo na yung mga ihi nila. At pagkatapos ko nga maglinis, ayan, nakaligo na rin ako. Fresh from the bath na naman ang mari.
Bale si Summer ay mamaya ako na dito ipapasok mamayang gabi para syempre pagkapasok niya rito ay mapagod at matulog kasi talagang minsan talaga ay napakakulit talaga niya at hindi mapakali kaya ayan, nagugustuhan niya nandun sa labas. Patapos na pala ang aking video. Thanks for watching!